Yun. Magandang araw mga idol. May dumating tayong package ngayon, araw ng linggo. Ito, isang maliit na package lang. Okay. Ngayon, hindi ko inaasahan na darating to kasi linggo ngayon eh. Pinadala kahapon, so inisip ko Lunes na. Pero kaninang umaga, nag-track ako, track and trace. Uy, in transit siya, papunta rito. Kaya okay, medyo na-excite ako. Ngayon naman, bago mananghali, dumating na. Ito, konti lang to. Ito ay Masbate na wholesale, 25 pieces lang. Sinubukan natin sa iba kasi nung una kumuha ako, yung mga una kong binablog, galing sa ibang seller yon. Sa tingin ko medyo maliit. Okay lang naman, wala problema kasi di naman tayo maglalaban, pang-vlog lang. Pero siyempre kung gusto mo ng pang-vlog, mas maganda yung medyo mas maayos sana. Kaya ito, subukan natin sa iba. TM na wholesale, Masbate. Galing kay Boss Topits at saka sa kanyang kosa, kakosa niya, si Pelman, Kosa Line. Salamat sa inyo mga idol, medyo mabilis. Mabilis yung pagkakadating. Okay, samahan niyo ako sa labas, buksan natin mga idol, tara. Oh, ito ay ano lang, 25 pieces na Masbate wholesale. Ano lang natin, mga pang-vlog lang natin mga idol. Hindi na tayo kumuha ng selection kasi mapapamahal tayo. Ito may pang-vlog lang para meron lang tayong pinagsasalpok. Kaya okay na sa atin yung wholesale, TM. Okay, pangalawang kuha ko na to, yung una kong mga binablog, medyo sabi nga sa inyo, medyo maliit. Okay lang naman. Ito subukan natin sa iba, kay Boss Topits sa Kosa Line. Samahan niyo ako mga idol, buksan natin. Okay, ito na mga idol. Tinanggal na natin sa balot kasi hindi naman, bawal naman makita yan yung courier kasi bawal naman talaga magpadala ng gagamba. Kaya para maingatan tayo, tinanggal ko na sa lalagyan ng courier. Kasi pag naban tayo doon, pare-pares na tayong naapektuhan. Kaya okay na yung ganito. Ito mga idol ah. Yun. Okay, 25 pieces lang naman yan eh. Oh, oh, may gising pa. May gising, may gising. Yun. Yun sila oh. Okay, ano lang to? TM wholesale lang to mga idol. Yan, pero sa tingin ko, mukhang okay naman, no? Kaya tulad na lumabas. Uy. Lalabasan sila. Ito. Yan, oh. Okay, sakto to. Ang ganda, maganda yung sukat. Okay, uy, strong ah. Alright. Mga idol, magpapasalamat nga pala ako sa nagpadala na ito kay Topics. Ayan, napakabilis kausap at saka si Boss Kosa Line. Ayan, salamat. At syempre, kung magtatanggal kayo ng gagamba sa maliit na lalagyan, kailangan agad-agad kung may dumating ilipat sa mas malaki. Ayan. Ito yung mga karang nagawa ko lang dati, karton lang. Pinadeliver ko to dati nung ako'y nagtitinda rin ng gagamba. Dito ko lang pinapalagay. Sadya to ako gumawa. Pero dahil huminto na ako, pinagbebenta ko yung mga ganito. Pero ito, buti may natira, magagamit ko pala ngayon. So, kala mo siya pambalusan lang din, di ba? Pero pagka tinapat mo yung sukat, ang laki, oh, di ba? Kaya dito, medyo makakaunat.
Yan ito. Ngayon naman, pagka magtatanggal tayo ng gagamba sa... Ako ha, hindi ko alam kung lahat ganun, pero sa akin, kung may bago dating na tayong gagamba, galing sa biyahe, yan, swimming yan. Paliguan natin. Yan, para medyo makaunat-unat siya. At saka natin ilipat. Yun. Teka lang, teka lang. Kailangan natin ng pandagan. Ito. Alright. Yung ganun lang mga idol. Bali 25 pieces nga lang pala to. Okay, pero may sobrang tatlo. May dagdag na tatlo. Okay, good yun. At sa tingin ko, maayos naman talaga. Oh. Ayan, oh. Oh, may isang maganda, oh. Okay mga idol, oh. Wholesale lang, oh. Wholesale. Oh, at least may makukuha ka talaga. Oh. May makukuha sa naghahanap rin. Ayos. Okay ito. Yun. Mabilisan lang to mga idol. Yun. Siyempre, yun, oh. Pagka nabasa, gagapang sila eh. Tapos lagay na natin dyan. Mag-uunat-unat na dyan yan. Pag nag-unat-unat na dyan yan, bukas o mamayang hapon lang, masigla-masigla na yan. Balik na sa lakas yan. Kasi dito, hindi sila nakakalakad mabuti eh. Hindi sila nakakaikot mabuti. Sa maliit. Ito, pulahan, no? Pula. Wow, maganda. Ayos. Kaya lang, kaya pala, may ventilador pala ako. Kaya pala, hindi maganda kilos. Alright, pangatlo. Mabilisan lang to. Lipat-lipat lang natin. Yun. Uy, ayaw lang dito. Ayaw masungkit. Ayaw masungkit, oh. Oh, good na, good size na to. Medyo hindi lang siya, ano, medyo gastos lang siya, pero kung sukat nito, good size. Okay. Umiinom, oh. Tumulong ka na, para matulog lang tayo. O, ganun lang, fit nyo lang. Pag lumakad na, okay na yun. Ganun lang. Ito lang itlog na pula. Okay. Alright. Yan, oh. Wala na kasi, oh. Okay. Sulit to, sulit. Sa ano. Sulit to. Medyo maganda-ganda yung mga paglalabanin natin ngayon kasi medyo maayos na yung sukat. Maayos sa sukat. Biruin mo, wholesale lang yan, oh. Kasi yung may kukuha na rin ako nung una eh. 25 pieces ba yun? 25 pieces din. Siyempre, sabi ko nga sa unang vlog ko, eh medyo maliit. Pero okay lang, hindi naman tayo reklamo, hindi naman tayo maglalaban eh. Pero kung panlaban yun, talagang wala akong makukuha ron. Medyo maliit eh. Dito naman, okay naman. Sa tingin ko, okay sila lahat. Eh. Ito, medyo payat lang, pero ano yun, mahahaba sila eh. Mahahaba. Talagang sulit eh, sulit. Yun. Ayan. Kulumot. Yung mga paglabas nila, umiinom na agad sila, di ba? Kaya importante na pagdating sa inyo ng gagamba, i-unbox nyo, lalo na pag sipo, yung galing sa plastic. Eh, paliguan nyo. Para pag nandito na sila sa box na to, mag-unat-unat na sila. Alright. Yun, yun, naipit yung ulo. Medyo may ilap sila, mga bago eh. Ito, bulik oh. Bulik, laki. Maganda oh. Okay.
Ayun. Okay. Ayan, gising, tulog na sila. Sunod na natin. Oh, may pula, oh, may pula. Balik na lang, rekta na lang para matulin. Hindi mo sila, oh, di ba? Tingnan mo. Medyo mahigpit na itong ano natin, pitak natin. Kaya sa mga gustong kuha, Lods, oh, chat ko lang sila, yung si Coffee at si Cosa Lines sila. Kung hindi naman kayo, ano, pag-PM lang kayo wholesale, eh, pwede, pwede to, tingin ko. Yan. Maganda na magiging babag ng mga pang-vlog natin ngayon, no? Mga idol, oh. Kaya lang, dinudumi yung cutting mat ko, eh, bago-bago. Wait lang, kaya natin. Ito, pakikita ko nga pala sa inyo yung dati ko. Ito yung una ko nakuha. Sa iba naman, sa iba ko nakuha to. Medyo maliliit talaga siya. Ayan, yan yung winner eh, sa vlog. Ito na yung naging fight natin doon eh. Lahat ng nanalo yan eh. Orange at dilaw eh. Lahat ng yan ang kulay eh. Kung makikita mo to, mas maliit to eh. Oh. Although dito, pero hindi mga ganitong kalaki. Pero karamihan, mas malaki ng konti dito yung sa bagong dating natin. Ito kasing una kong nakuha sa ibang seller, mas karamihan ganito, halos tersera. Halos tersera sila. Ay. Ito, mga winner na to. Susunod na mga vlog natin, eh, mas puro winner na maglalaban-laban, mga idol. Yung pitak natin. Ang pitak natin, oh. Alright. Ayan, maliliit eh, oh. Maliliit, maliliit sila. Mga tersera lang talaga. Dito naman, merong ilang ganitong kalaki, pero karamihan naman, mas malaki talaga dito. Kaya, okay, pasok. Patuloy na natin. Kaya lang ito, mga kailangan nito kumain ito. Kailangan mahaba sila, di ba? So, dumadamba eh, malalakas, dumadamba. Okay lang, oh. Tingnan mo, ay, dito tayo pala, kaya medyo aliwas mo. Uy, nadisgrasya. <laughs> Sorry. O, dyan ka lang. Alright. Lakas, ah.
Kunin na lang natin tong isa. Yan o, mga tinto. Tinto. Yan, malaki. Pero sabi nga ni Sir, basta maganda dating, maganda rin naman talaga yung dadala. Kaya lang, minsan kasi may time talaga na hindi ganun maganda yung dating. Katsyempuhan din. Ito, may pula o bilog ang tiyan. Medyo mangingitlog siguro to. Yun oh, daming karga. Alright. Pulahan siya. Alam mo, mahilig tayo sa pula eh. Tsaka talaan. Eh, pula nga lang ito talaan. Pero yung mga paborito natin. Okay. Medyo bilog yung tiyan. Siguro mangingitlog. Ewan ko nakikita ba. Basta, ayan. Maganda naman talaga. PM siya. Sana makita agad para makita natin yung tsura kung ano. Ito. Di ba? Laki, di ba? Hindi siya matay siguro bago ilagay dito. Tapos tayo na to. Hindi naman ito kamukha ng mga nasa Cebu na talagang hindi mailalabas bago sa iba. Dito dahil naka-plastic eh. Ito kasi napatay na lang sa seller to eh, bago ilipat dito sa lalagyan. Kaya iba kung makikita mo, hirap dumumi. Pero lakas, di ba? Alright. Alright, man. Strong. Alright. Okay, sige mga idol, ano? Hanggang dito na lang tayo. Lilipat ko pa iba. Ganun lang din naman ang gagawin natin. Salamat mga idol. Suportahan nyo lang ang ating YouTube channel, Pitakmaster TV. Alright. Ayun mga idol, konti na lang naman eh. Oh. Ito na lang. Sasalin ko lang ng mabilisan. Matapusin na natin. Ito lang, marami, marami tayong paglalabanin ngayon. Mga idol, paki-follow na lang, paki-subscribe yung ating YouTube channel, Pitakmaster TV, mga idol, ano? Para makapanood kayo ng mga tutorial natin, hindi pa ba siya isa? Mga tutorial natin, kung ano-ano ba, basta may upload natin ito mga idol. Pakisuporta na lang, Pitakmaster TV sa YouTube channel, mga idol. Siya nga pala, meron akong paraffle doon. Sinasakto ko lang ng 50, tapos pupulahin na natin yun. Tapos hinihintay ko pa yung pinagawa akong pitak dahil hindi ko naman nakakaya gumawa sa dami ng aking natanggap na order. Ako na mismo ang nagpagawa sa ibang maker. Ako na nagpagawa ng para may pa-premyo rin yung iba na pitak kawayan. Hindi ko na nga lang gawa, iba, iba. Pero syempre, pinaka main event natin doon, yung gawa ko ng 5 balls na kamagong. Okay mga idol, patuloy lang. Sumuporta sana kayo sa ating channel, Pitakmaster TV. Sana makarami. Tapos tuloy-tuloy lang ipapremyo natin doon. Okay, salamat mga idol.